Unsa may problema nimo? Ha? Ano man ka? Ayan, hi guys. Welcome back to my channel. Yung alaga ko, di ko maintindihan anong gusto niya. Umiiyak na naman, ayan. Ayaw mapakali. Ano man ka? Yung tali niya, ano. Parang naiinggit kasi siya pag merong mga dumadaan na mga ibang aso dyan. Kasi gusto din niyang maglaro. Gusto niyang sumama eh. Hindi ko siya masyadong pinapakawalan kasi madali kasi siyang madapuan ng mga balakubak or kuto. Ayun. Shh. Ayan, parang nagtatampo siya sa akin. Nilaya ko siyang pakawalan. <laughs> Shh. Ano man ka? Unsa may imong gusto? Ha? Unsa man? Ayan, tulog ka na lang dyan. Tulog ka na lang. Huwag kang maingay. Ang ingay mo naman. Ano bang gusto mo? Hmm? Ayan na naman. Shh. Unsa may imong gusto? Ayan, gusto kasi niya napakawalan siya. Kasi maglalaro siya. <laughs> Shh. Java. <laughs> Agay! Agay!
<laughs> Uy, kaluoy. Kaluoy, ano. <laughs> So, ayan guys, yung aking aso. Hindi ko maintindihan anong gusto niya. Kakatapos lang niya magwiwi. Yan, tingnan niyo. So, ayan guys, don't forget to like, share, and subscribe. Ayan, update po kayo sa next ko pong video. Ayan, bye guys. Bye po.